Hi! Ako nga ni pala si Jommel. <laughs> Tambay ako, pero wala akong pangarap sa buhay. Pero may napundar na ako. Tara, samahan niyo ako. Tuklasin natin kung ano yung napundar ko. Ah! Enget yon. Mamatay ang inggit, mabuhay ang hindi. Charis! <laughs> Tara, puntahan natin yung tindahan at lupa na napundar ko dahil sa paggawa ng video. Kaya kayo, gawa ng gawa lang, huwag kayong susuko. Balang araw, makakamit nyo din yung nakamit ko. Ay, parang tanga! <laughs> At ngayon, binabaybay na nga ni pala natin ang daan patungo sa tagumpay. Eee! Kinikilig yan. Ayan, malapit na nga ni pala tayo dun sa nabili kong tindahan at lupa. Ayan, uy, malapit na. Dito na nga ni pala ako manggatinda. Ayan, oh, yun, yan. Manggatinda na po ako ng grocery. Kaya dito na kayo sa akin mabili. <laughs> Para ang tindero ay vlogger. Baka maisama ko pa kayo sa vlog ko pag sa akin kayo bumili. Ayan, papasok na nga ni pala ako dito. Uy, ayan nga pala yung mga kahoy at napagawan ko ng kesame. Inapalagyan ko nga ni pala rin ng kesame para naman hindi mainitan yung kutis kong mala porcelana. <laughs> Porcelana yon. <laughs> Joke lang po. Binili ko nga ni pala ering tindahan at lupa na ere para sa akin, para makapagnegosyo ako din. Habang nangga-vlog ako, nangga-negosyo din ako at nang makapag-focus na ako sa paggawa ng video, gagayahin ko baga si Bernie, yung sikat na sikat ng vlogger, yung inasabing, ano po yun? Ha? <laughs> At paglabas mo nga ng pinto, makikita mo rin puno ng papaya. Laking tulong yan din sa tindahan dahil nakakalilom. Pero ipapaputol ko yan dahil masama daw ang puno ng papaya sa harapan ng pinto. Marami kasing nagsasabi kaya ipaputol na lang. At sunod ng papaya ay may kalamansi naman din. Ayos, madami na akong kalamansi. Pwede ko rin ibenta pag nagbunga. <laughs> Diba? Pera na agad. Kaya dapat matalino kapag mabili ka na ng lupa, yung may mga puno-puno na at pwede ka nang magbenta, magkakapera ka na agad, mababawi mo agad yung binili mo. Kaya kailangan matalino ka bago ka maglabas ng pera. Ayan, oh, nakaapat na ako, 5 piso yan, piso isa, ay di 4 lang pala. <laughs> Ayan, pagkatapos naman nating mamote ng kalamansi, ang sunod naman din eh. Ay, ano nga ni? Ano nga ni yan? Oh, di ko maisip. Ano nga yun? Atis, yes, yan. Meron din ditong bunga ng atis. Ayan, bumalik uli ayan sa papaya. Tapos, Ayan, ayan, ang lawak ngani pala dito. Pwede ako ditong mag-vlog. O, tingnan, ang lawak. At pagkatapos nga palang mamote ng kalamansi saka atis, mapunta naman tayo dito sa bayabasan. O diga, ang gandaming puno. Kaya sulit na sulit baga yung bili mo dini ng lupa. Tingnan, inaturo pa nung pamangkin ko yung mga hinog na bayabas at mukhang hindi ko ngani abot. Kailangan ko baga ng panungkit din. Buti lang, to the rescue si MJ. Binigay niya agad sa akin yung panungkit. Makakakain talaga kami ng bayabas. Pero mukhang aunti ng bunga. Ngek! <laughs> Pero ayos na rin, ang mahalaga, nakatikim kami ng bayabas. Tingnan naman, no? Tuwang-tuwa ako dyan. Eh, pa-cute pa. Ay, oh! Ayan, ipapakita ko ngani pala sa inyo yung bunga ng bayabas. Ang kinis niya. Ito yung mga gusto ko sa bayabas. Yung makikinis. Ayaw ko baga nung may butol-butol. <laughs> At pagkatapos naman namin sa bayabas, <laughs> oh, ito talaga yung favorite na favorite ko, ang puno ng mangga. At sabi ko ngani sa pamangkin ko, "MJ, akyatin na yan at baka may bunga." Sabi nung pamangkin ko, "Hala," at mabilis naman akong mangaklakyat. Tapos sabi ko dun bigla, sabi ko, "Ay, wag na pala at hindi nga, wala na ngayon bunga yan at hindi na tagmangga." Sabi ko, "Ay, di bumaba ka na dyan. Sayang, ang sarap pa naman ngayon kumain ng mangga pag may alamang." At pagkatapos natin mag-harvest ng kung ano-anong prutas tulad ng kalamansi, prutas gayon? <laughs> Papaya, bayabas, mangga. Nag-harvest baga tayo? <laughs> Parang di naman, ha. Mapunta naman tayo dini sa kubo. Tingnan, pagkatapos mong manguha ng mga bunga na kung ano-ano, pwede kang magpahinga dini sa sobrang hawas na kubo. Ang lamig dini, ay, oh. Pa-relax-relax ka lang, paupo-upo. Sobra talagang ganda dito. Buti na lang nabili ko to dahil sa aking paggawa ng mga video. Iba talaga pag masipag ka magawa. Ayan, o, tapos isisigaw mo, "Gujumpyo ang bato!" <laughs> Ba't galit na galit yung aso? Bigla akong natawa. Parang may galit sa akin yung aso. Dahil siguro sa pagsigaw ko ng "Gujumpyo ang bato," nagalit sa akin yung aso. Dahil baka mali daw yun aking pagsigaw, dapat ay ding. Pagkatapos ko naman pumunta ron sa kubo, din naman tayo sa mga hanger. Iri ngani palang tindahan at lupa na nabili ko ay may kasama ng hanger. Kaya libre sampay na dito. San ka pa? <laughs> At kung hindi nyo na itatanong, meron din ngani pala dining talbusan. Ayan o, pagkatapos mong manguha ng bayabas, kalamansi, papaya at mangga, pwede ka rin ditong manguha ng kamote. Ay tingnan, hanggang kasarapan man din ng nilabo na kamote. At pagkatapos naman natin videohan yung labas, syempre, mangga-video din naman tayo din sa loob ng tindahan. Kaya dito na baya kayo sa akin mabili. Ayan, ipapakita ko na sa inyo. Manggatinda ako dito ng gin bilog.
<laughs> Gin agad ang nasa isip at bigas at kung ano-ano pa. Marami na ako pwedeng itinda dito. Baka yumaman na ako din. <laughs> Habang nag-vlog baga ako ay magtitinda rin ako para tuloy-tuloy ang kita, o di ba madiskarte na. At pauwi na nga ni pala ako para mag-almusal at hindi na baga ako nakapag-almusal kanina sa sobrang excited kong makita na inagaw na yung kesame ng tindahan ko. At ayan, masasalubong nga ni pala namin ang mga nangongolekta ng basura na sobrang sisipag.
At kung naniwala kayo sa mga napundar ko, uto-uto kayo dahil it's a prank lamang to. <laughs>